Ang dami.
Tumawag na ba ng barangay?
Rescue nga eh.
Tumawag na ng rescue.
Kaya nga eh. Kawawa eh. Grabe kasi mo.
Nay, ayaw mo na, Nay. May paparating na ng ano.
Nay, may paparating na po, Nay. May paparating na po. Tumawag po, tumawag na. Relax lang, Nay.
Kalma lang kayo, Nay. Kalma lang kayo, Nay.
Kalma lang po, kalma lang. Kalma lang po.
Nay, kalma lang kayo.
Ayan, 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 rescue. Ano yan, yan?
Ano
Ba yan?
Ayun na, dumating na yung rescue.
Ano nangyari po kasi? Dalawang araw.
Ini-interview pa kasi dapat di na in-interview yan eh.
Relax ka lang, Nay. Relax ka lang, Nay.
Relax, relax, relax lang po, Nay.
Nay, relax lang, relax lang.
Relax lang po.
Nay, andyan na yung rescue, Nay. Tama na yan, Nay. Ayan na, ayan na. Sila na bahala dyan, Nay. Sila na bahala dyan, Nay.
Ano pong gagawin dyan, Nay? Kuya, anong gagawin dyan? Iyak daw, iyak daw. Oo, bali, hindi daw po sila lumalabas. Kaya nga, nakakahiya nga po yung nangyari. Kaya nga, yun nga po eh. Paano pong gagawin dyan?
Buhatin nyo na, dalhin nyo na sa ospital. Ilang araw na pala yan eh.
Kaya nga eh, hindi nga pwedeng ano eh, kaya nga eh, yun nga eh.
Ano yung buhatin nyo na?
Paano gagawin dyan?
Kawawa naman.
Hindi.
2 araw na po yan.
Dalawang araw po kasi, ngayon lang.
Ayaw. Nahihiya lang tumawag ng rescue.
Nakakahiya. Ay, mahiya ka.
Eh, hirap na hirap na yung babae, oh.
Kaya nga. Kaya nga eh. Grabe. Pinagpesa na nga ng mga vlogger eh.
Ano na lang, kailangan dalhin na namin to. Dadalhin na namin to.
Kaya nga eh.
Nay, anak mo. Dadalhin na namin.
Kaya nga, yes, ito papunta naman po eh. Andiyan na. Paano yun?
Hindi na kakaya, dadalhin namin sa ano.
Dadalhin ko dito.
Pwede ba Huwag ka na
Wag, wag, wag.
Huwag mo persahin.
Wag, wag mo muna, wag, wag, wag. Wag yung ano kuya kasi ano yan, delikado kasi.
Kaya ba buhatin, ma'am?
Wag muna.
Iangat daw, iangat na lang.
Hindi mo, delikado yan.
Nay, okay lang? Ha?
Kaya nga po eh, hindi kasi basta-basta yan.
Pwede ba natin sa bintana to? Malaki itong isa na eh. Pwede namin idaan dito?
Dito nyo na lang po idaan, oh. Baka lalo masaktan yan.
Nay!
Relax lang kasi sinabi mo relax lang eh. Relax lang.
Eh, ano namin na, eh. Diyan na lang dito. Diyan ka na lang. Sa kabila.
Gusto mo yun, di ba?
Sa kabila, sa kabila ka, sa kabila ka.
Ano po ba nangyari?
Ha? Lock na, hindi na kaya kasi masyado malaki ito. Hindi kaya ng ano, stretcher eh. Ha? Ha? Hindi kaya na buhatin.
Kaya pa naman yata lumakad.
Kaya niya buhatin to.
Labas ko na lang.
Ha?
Nasasaktan na, kawawa naman.